Marami talagang fans at mga netizens ang nalungkot nang maghiwalay si Sarah Lahbati at Richard Gutierrez kasi akala nila ay may forever sa dalawa. Sa mundo ng showbiz, usong-uso ngayon ang hiwalayan. Kaya maraming mga netizens ang nag-react na sana ayusin pa nila alang-alang sa kanilang mga anak. Lalong-lalo na sila ay ikinasal at nangako sa isa't isa. Ating alamin ang buong katotohanan kung bakit nga ba sila naghiwalay. Usap-usapan nga ngayon ang hiwalayan ni Richard Gutierrez at ang kanyang misis na si Sarah Lahbati. Pero bago nga nakilala ni Sarah si Richard ay crush niya na ito. Sikat si Richard noon dahil nakapareha niya nga si Angel Locsin kung saan marami silang blockbuster movies at the same time teleserye. Naging kapareha niya nga rin si KC Concepcion at gumawa rin sila ng pelikula na naging blockbuster. Kaya maituturing nga si Richard Gutierrez na heartthrob. Until ma-meet niya nga ito si Sarah Lahbati, sila ay na-in love at ikinasal at nagkaroon nga ng dalawang anak. Akala nga ng karamihan ay magiging matatag ang relasyon ni Sarah at Richard dahil makikita naman ang sweetness nila at appreciation sa kanilang mga Instagram posts. Until recently ay napapansin nga ng mga netizens na wala nang post si Richard kasama si Sarah. Ganon din naman si Sarah. Pag nag-post siya ay laging mga anak niya na lang at hindi nga kasama si Richard. At hindi lang yon ang napansin ng mga reporters at mga netizens. Hindi na rin present si Sarah sa mga events ng mga Gutierrez. Katulad na nga lang ng birthday ng mommy ni Richard na si Annabel Rama ay absent si Sarah. Ganun din sa mga inorganize ni Raymond Gutierrez na kambal ni Richard ay wala din siya. At nang umattend nga ng Star Magic Ball itong si Richard ay wala rin si Sarah. Kaya ang bulong-bulungan ay hiwalay na daw ang dalawa. Ang bulong-bulungan at sabi ng mga reporters, ang dahilan daw ay ang third party sa katauhan ni Kazel Kinouchi na GMA Kapuso Star. Pero ayon kay Kazel ay wala naman daw katotohanan ito.
Marami talaga ang nanghinayang sa relasyon ni Sarah at Richard, especially may mga anak sila. Ikinasal sila year 2020. At marami ang nagtaka nang rumesbak naman ito si Annabel Rama tungkol sa hiwalayang issue ng kanyang anak na si Richard Gutierrez at Sarah Lahbati. Ito ang kanyang sinabi. Ayon nga kay Annabel Rama ay sinabi niyang hindi pa nga ako pwedeng magsalita eh. Pero sasabihin ko sa'yo, si Richard nasa akin ngayon, habang ang dalawa niyang anak, si Zion at Kai ay nasa actor din. At sabi niya nga, kita mo naman, si Richard puro lang trabaho ng trabaho. Yung isa nagwawaldas lang ng pera. Yun lang ang masasabi ko, ayon pa nga kay Annabel. Pero syempre, ang magulang ni Sarah ay hindi nakatiis, especially ang kanyang ama. Sinabi niya nga ditong, enjoying every moment with family. The convoy keeps going and don't mind dogs barking. Parang pinaparanggan niya nga si Annabel Rama na parang asong kahol ng kahol. Ano masasabi niyo mga netizens? Please comment down your thoughts. Pero ayon pa nga kay Annabel Rama ay nagtaka nga daw si Richard dahil trabaho lang daw to ng trabaho. Pagdating niya sa Manila, hindi niya na nga alam kung bakit nagkaroon ng gulo. Ayon pa nga kay Annabel. Abangan daw ang lalabas din naman daw ang totoo. Maghintay na lang kayo kasi malalaman nyo rin yan. Not now, ayon pa nga sa ina ni Richard. Ayon pa nga kay Annabel Rama ay magja-Japan nga daw at magpapasko ang buong pamilya Gutierrez sa Japan. Except hindi kasama ang isa na mukhang si Sarah Lahbati ngayon. Dahil nga sa sinabi ni Annabel Rama, marami tuloy ang mga netizens ang nagalit sa kanya at sinasabihan siyang bakit siya nakikialam sa hiwalayan ng kanyang anak na si Richard at Sarah, imbes na gumawa siya ng paraan para magkabalikan nito. Ayon nga kay Annabel, kayong mga marites kayo, huwag nga kayong ganun, hindi nyo pa nga alam ang katotohanan. Baka masyak kayo at hindi na ako ang lalabas na kontrabida, ayon pa kay Annabel Rama. At dito na nga unti-unti nagkakaroon ng linaw dahil na rin sa mismong bibig ni Annabel Rama, sinasabi niya na kung ano talaga ang nangyari. Huwag niyo ngang idiin sa akin ang nangyari. Ngayon, ako walang alam sa nangyari dahil mabilis. Nagulat na nga lang ako, biglang dumating ang nanay at tatay galing sa ibang bansa. Doon na nag-umpisa ang malaking gulo. Huwag niyo ibagsak sa akin ng sisi. Ayon pa kay Annabel, kung hindi ako pinagbawalan ng lawyer na magsalita, mag-enjoy sana ang buong mundo sa sasabihin kong kwento. Gigil na gigil na nga akong isiwalat ang katotohanan sa pangyayari, pero wala akong magawa. Abangan nyo na lang ang susunod na kabanata, ayon pa nga kay Annabel. Basta ako, ayaw ko silang maghiwalay dahil mahal ko ang mga apo ko.
Kaya naman marami tuloy ang nagsasabi na kaya naman siguro sila gumagawa ng issue para matabunan ang usapan kina Daniel Padilla at Kathryn Bernardo. At sinasabi pa nga nilang meron daw si Richard at Sarah na comeback sa pamamagitan ng isang pelikula sa Viva. Kaya naman ang mga netizens sinasabi na sinadya nga daw ni Sarah na para siyang losyang sa picture na ito para masasabi nating totoo ang kanilang hiwalayan. Pero ano man ang dahilan, kung totoo man o hindi ang hiwalayan ni Sarah at Richard, syempre tayo ay malungkot dahil nais nating mabuo ang kanilang pamilya alang-alang sa kanilang dalawang anak. Anong masasabi niyo mga netizens? Please comment down. Until next update. Bye!